Iba ni <laughs> iba ni mga call right ba kanang di agi di sus ganina pa nang taon alas 3 naghuwat.
Uy, sa araw.
Makatilaw gyud mi.
Paborito yun.
Makatilaw gyud taon mi kanang kinilaw, mga call right ng pasayan ba. Karo kiss me, kiss me, kiss, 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 kiss. Dapat suka ah? Ah, dapat suka oh. Tanawa, suka oh. Suka, suka, suka.
Gusto na makita, pre.
Kalami ah.
Neneng take mo mo
Big root. Okay, kiss, kiss, kiss. Ako man igagaw. Kana, kana, kama, kana, ako na igagaw.
Katodas.
Ha?
Be ako video be.
Yung mga wa na, human na. Human na. Tudas ba? Kalami.
Butang, butang, butang suka.
Jumping, jumping.
Hang kay na.
Allah, tuara, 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 gibuhos na ang suka. Purified.
Dara ikaw ra mo.
Oh, yum, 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 yum. Oh, hi. Ako na igagaw din. Ako na igagaw. Sikan kasin din ako na, mga ka-right. Kining pasayan, kuha na sa akong amigo. Akong bayaw.
Pero kung kato kita kanon Tungod kay naam ko dere
Bayaw. Kana akong bayaw, oh. Bayaw, bayaw. Bayaw. Pero,
Hilom di.
Right kayo. So, ang pasayan, pinalabi ah. Presko kayo, mga ka-right. Ang kanang
Wala na juar day.
Ha?
Ha? Alam mo, mga ka-alright, nanuhong yung tagay dire. <laughs> Namukaw, namukaw na gid ba kasi nakamata ba? Nagmata pa. Kanya mga gaga mga Dondoyano man eh. Si pangalan ba, pre? Gerald. Gerald Dondoyano. Alright. Kani mga batanon sa kasin daw. Pangatong, pangatong.
Dundian ako.
Pangatong na daw mo. <laughs> Oh, shout out Kevin. Alright. Babus. <clears throat> Daday meron ko sa kasilda, mga ka-alright, no, kanang pobre ra man kay mi, kanang usa ra gyud ka kahon ang among gipalit ron, mga ka-alright ba, kay pobre mga poor man ni nya. Di akong anak naghugas akong anak dara akong anak ay duha man akong anak mga babae mo may natuka karon maghugas sa plato kay kini lagi daghan tag bisita, mga ka-alright ba. Oo, butang kaya akong mga anak ko eh. Tanawa. Kailangan ako mga silingan po, butan kayo. Nag-arsa sa mga sa lamisa. Usa ra man sad kunon ka lamisa nga akong giparsa. Kay namo kay mga bisita ba, entertain ako si Gaw, asa mga Gaw?
What?
Oh, kaya si Giancarlo Valle, si ako ugaw si Adriano Gerald, yung akong anak dira ay. Naghugas man ako mga anak taon kaluoy. Pero siya namin natuka sa paghugas kay daghan lagi bibisita. Nya, wa kay ba kay istorya di anak? <laughs> Ling. Alright, maro to. God bless. Ugay, Ginoo ko mga anak. Oo, anak na ko. Oh. Nak, nak. Uy. <laughs> Sige na, maro to. Goodbye. Ah, goodbye. God bless. Daraay. Ang readers, oh. Na ninyo Alicante, shout out.
Balwarte ni
Tayo sa Balwarte ni nila ni mga Alicante ba? Alright, bye-bye. God bless sa inyo lahat. Maayong gabi sa inyong tanan.